Kunyari, <laughs> ayaw magpatingin, no? Hinihintay kunyari ng isang pasyente po na, na yung vertigo niya mawala na lang. Nawawala po ba ito kusa on its own or kailangan po talaga na pumunta talaga sa espesyalista?
Yes. Like for example, no, yung B P P V na sinasabi ko, benign paroxysmal positional vertigo.
Mhm.
Usually, ang senaryo nito, nakahiga ang pasyente sa gabi, tapos paglingon niya para kunin yung cellphone niya, biglang mahihilo.
Mhm. Yun na, oo.
Yon. B P P V only lasts for several seconds, no?
Ah.
So sabi nila, oy, okay lang pala kasi nawala naman.
Mhm.
But it is recurrent, o paulit-ulit siya.
Okey.
For Meniere's disease naman, it lasts, ang vertigo lasts for more than a minute to several hours. Tapos after several hours, mawawala.
Mhm.
Mag, mag-ano yun, no? Uh, mag-fade. Tapos yung iba naman, vestibular neuritis, yun. Hours to days yun. Talagang debilitated ang
Matagal, ay o
Tagal.
pasyente, nakahiga lang yung pasyente. May pasyente ako, pag unang tingin ko sa kanya, Doc, online consultation. Pag, pag bukas ng screen, nakahiga lang, nakaganon lang siya, no, sa isang tabi.
Oo.
Sabi niya, Doc, wag niyo na akong kausapin, resetahan niyo na lang po ako kasi sobrang hilong-hilo na ako.
Mm.
Alam ko na, no, it's, it's most likely a vestibular problem.
Mhm.
Tapos the following week, sobrang postura na siya, nakaayos na siya, ang ganda na si ate.
Okey.
<laughs> Ganun na, no? So ganun ka, ganun ka extremes, no, yung, yung nararamdaman ng pasyente.
Mhm.
Kasi vertigo is scary to a lot of people. No?
Oo.
Isipin mo, naglalakad ka lang, nasa L R T ka, <clears throat> tapos bigla na lang umiikot yung paningin mo, no?
Mhm. Yes, oo.
Tapos nobody, wala, wala kang kakilala, no?
Mhm.
Tapos uupo ka na lang doon sa gilid. Ganun yung senaryo ng mga pasyente kong iba eh.
Mm.
Umuupo na lang daw sila sa gilid, tapos naghihintay na lang sila kung may tutulong sa kanila. Kasi talaga nakakatakot siya.
Oo. Mhm.
Dok, ito po bang ah, vertigo na to ay curable permanently? Or ito po talaga ay pangmatagalan na pong mararamdaman kapag nagkaroon sila nito?
Okay, that's a very good question, no? Kasi minsan, nafo-frustrate ang mga pasyente. Kasi sabi nila, Doc, three days, five days na po ako umiinom ng gamot, pero nahihilo pa din ako. Ayoko na siguro uminom ng gamot or ayoko na siguro, siguro ganito na yung nakatadhana sa akin.
Ayaw na ituloy.
Yung iba ganun talaga, ha? They, nagkakaroon sila ng uh, mental uh, <clears throat> involvement sa sakit nila. Nagkakaroon sila ng anxiety, depression because of vertigo. No? So sometimes, we have to tell the patient, treatment of vertigo sometimes lasts six to eight weeks.
Ah.
Ganun siya katagal.
Matagal talaga, Dok.
Ganun siya katagal. So don't uh, compare it to having an ear infection or any other infection na after one week, okay ka na.
Mhm.
After one week of taking antibiotic, wala na, no?
Mhm.
Masaya ka na ulit, pwede ka na bumalik ulit. Sometimes it takes time, no? And sometimes, meron ka tayong tinatawag na psychogenic dizziness, no? And this is triggered by, marami ito ngayon, ha? Yung kulang sa tulog, laging nervyoso, nervyosa, no?
Naku. Mhm.
Lagi nag-iisip, no? Lagi nagti-think ahead, <laughs> overthink, overthinking.
Hala.
Nagkakaroon sila ng parang dizziness. Sabi nila, Doc, parang may tali na nakahawak sa ulo ko at nakabitin ako.
Mhm.
No? Ganun yung pakiramdam nila.
Okey.
So pag ganun, sinasabi namin, okay, We also have to work hand in hand with psychiatrists already, no? Um, gusto lang namin tawagin ito na behavioral medicine, no? Kasi meron ding mga <clears throat> thinking ang mga tao na pag ni-refer sa psychiatrist, eh nagkakaroon ng, "Doc, kailangan ba ako na nasa mental facility?" Actually, hindi naman.
Mhm.
No? This is actually a behavioral problem na nakokontrol naman talaga.
Mm.
So yun yun.
Doc, if left untreated naman kunyari, sa iba't ibang klase ng vertigo, gus- ah, kaya naman din nila. Tulad ng nabanggit niyo, may mga may mga pasyente naman talaga matiisin, tas hindi naman nila pinapa-address sa mga doktor. If left untreated talaga na parang hinahayaan nila, paminsan-minsan bumu, ah, bumubugso yung ano nila, vertigo na, tas hinahayaan nila, pero wala silang ginagawa. Meron ba itong parang permanent damage na pwedeng mangyari sa atin?
Well, wala naman siyang permanent damage talaga, no? Kasi the treatment will only control the symptoms lang naman, no? So, pag may vertigo ang pasyente, pwede niyang hindi i-treat ito, pero syempre, nandun na siya sa bahay, hindi na siya masyado gumagalaw, hindi na siya functional, no?
Hmm. Hmm.
Number one thing that kami mga doktor, E N Ts, neurologists, no, internal medicine, na pag nakakita kami ng vertigo is gusto naming ibalik yung functionality ng isang pasyente, no?
Oo.
Kasi ito yung nangyayari sa kanila, they become dysfunctional, no?
Hmm.
So, ibig sabihin, parang nagiging pabigat na sila sa pamilya nila, ayaw na nilang gumalaw, nasa kwarto na lang sila. So sometimes it also causes rift or, or problema sa magkakano. Sabi nila, "Ano mang ginagawa mo dito? Ba't hindi ka na gumagalaw? Ayaw mo nang, ayaw mo nang gumalaw, ayaw mo nang tumayo, ayaw mo nang lumabas. Naghihintay ka na lang ba? Mamatay ka?" Minsan nag-aaway-away na sila sa pamilya, no?
Ay, okey.
Oh.
So, I really suggest, no, vertigo is something that is um, manageable, no?
Mhm.
Hindi to walang cure na ma-manage ito.
Mhm.
So, kailangan lang talaga magpa-check up ng mga pasyente, no? And sabi ko nga lagi sinasabi, no, when I have um, interviews din, no, na huwag tayong matakot magpa-check up. Hindi lahat ng doktor ay kailangang may bayad ka talaga. May mga government hospitals tayo. Meron tayong ganito, no? Clinic ni Kuya na that's open for everybody, no?
Yes.
Sa na libre po, na wala pong hinihinging bayad. And meron tayong gamot dito, by the way, no?
Mhm.
So, para sa mga hilo at sa vertigo, meron tayo dito. Kaya um, kailangan lang po ng effort, kailangan po natin ng mga, kunyari nahihilo talaga, magpasama po kayo, no, sa ating mga kasama sa bahay.
Mhm.
Kasi po, napakalaking bagay po talaga na ma-check po kayo ng doktor. Kasi sabi ko nga, what if stroke na nga ito?
Yun, oo.
No? <clears throat> Hindi naman kasi ito yung klaseng stroke na pag na-stroke ka, <tsk> tigo ka kaagad eh.
Dahan-dahan.
Ito yung dahan-dahan eh.
Mhm.
And magiging ano ka talaga, ah, magiging alagain ka talaga sa pam- pamamahay ninyo.
Yes.
Mabuti sana kung ang ginto ay umaapaw sa bahay. Eh kung hindi naman, napakahirap noon.
Yun lang. Yeah.
No? It's a long-term problem. Uh, economically, emotionally, mentally, spiritually, it's actually tasking.
Yes.
Yun.